Ayaw kainin. So, ganyan po po ang card. So, ayan. Ayan, maglagay ka ng saktong barya lang kung magkano ang pamasahe ng L R T. So, nalaglag na yung card doon, kukunin sa baba. So, ayan. Panoorin nyo, ayan, itap natin para makapasok tayo sa entrance. So, paakyat na tayo papuntang L R T station. So, ayan po ang hagdanan. Akyat, akyat. Akyat hanggang sa makarating sa L R T. So, ayan na. So, andito po tayo sa taas ng ang, ang L R T ay naging kulay red na pala ngayon. So, andito po tayo sa first station. So, nakapasok na po kaming lahat. O, ayan, may upuan. Uupo tayo. Marami nang nakapasok. <clears throat> So, ayan po. Ayan, nakaalis na po kami papuntang last station. Monumento tayo, bababa. So, ayan po, mad-, madilim na po ang paligid kasi alas sais na po ng hapon. So, so gagabihin na po ako pauwi ng Bulacan. So, nakita nyo ang view sa taas. Nakita ba nyo? Ano masasabi nyo? Yan. Ano yung building na yan? Di ko alam yan.
The next station is EDSA. Ang susunod na istasyon ay EDSA Station.
Tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang takbo ng train, train. Nakita niyo ang mga view? Ayan ang mga ladies nakaupo sa harapan ko. Ayan po, nakababa na tayo sa kalsada ng Monumento. Ayan, nakababa, nakalabas na po kami ng L R T. Nakalabas na kami ng tren. Ayan po, lalabas na exit na po kami, pababa, papunta kung saan magkanya-kanya uwian na. So, ayan, pasok natin ang card ng L R T para makalabas tayo ng exit. So, ayan, Victoria, ayan ang sasakyan natin papuntang Bulacan. So, dito na po sa ating bye.